Nahuli si Negra kumain. Hi guys! Ayan na. Hindi ba, hindi na yata to parlor. Restaurant to ng mga aso. <laughs> Tuti, alis dyan, tabi. Tuti, tabi ka dyan, huwag ka dyan sa daanan. Hindi na po ito, ano, parlor. Restaurant to ng mga aso. Tuwing ano, lunch. Ayan, oh, si Negra nahuli, dumating. Si Tuti, kanina pa to dito. Restaurant to ng mga aso. Tuwing lunch nandito sila. <laughs> Ayan, Negra, ubusin mo na yan. Thank you sa nagpadala kahapon. Kay Ma'am Amor, thank you so much, Ma'am Amor. Salamat. Ayan, nakapagpakain ako ng stray dog na naman. Ah, wow, inom pa tubig si Negra, oh. Thank you, thank you, ma'am, sa mga walang sawang nagsusuporta. Yan, kain na. Si kain na, oh. Si kain na yan. Si kain na. Manok. Nagagaw-agaw pa. Si Negra, oh. Negra. Ikaw, kakain ka din? Ha? Kakain ka din, ha? Ay, kakain ka? Kumain ka na, di ba? Ano ko, naubos. Maubos ang budget natin. Sige kayo. Wala na bukas. Yan guys, tapos na si magkasikain ngayong hapon. Ayan. Ito si Brownie, nakarami. Salamat sa inyo, sa mga sumusuporta. Yan, dito po sila nakatira. Yan. Yang gate na yan. Dito sila nakatira sa loob. At dyan sila dumadaan, no, sa butas na yan. Yan. Yan po. Kaya po panatag din ang loob ko kasi nakita ko, nalaman ko kung saan sila nakatira. Nakita ko sa loob. Thank you, thank you. Ayan, oh. Nandito lang naman yan sila. Hindi naman sila nagpapagitna. Ayan. Thank you, thank you, guys. Ayan. Nahuli si Negra. Nahuli ng lunch time si Negra.
Ay, may ginagawa na.
Nahuli si Negra ng kain, oh. Ayun.
Pinauuwi ko kasi nga, madaanan sila ng barangay dito. Pinauwi ko dun sa pwesto talaga nila sa garahe. Ito naman, tumatambay talaga to dito. <laughs> Tumatambay talaga yan. Si Toti andun, umalis na. Pero yung Negra na lang kumakain. Hindi ko maliguan, hindi ko pa masyado ano eh, papaliguan ko din to. Yan o. Shout out guys. Thank you, thank you sa nag-sponsor sa amin. Si Ma'am Laila from Canada. Maraming salamat. Ayan, nakakapagpakain ako sa mga stray dog. Nahuli si Negra. <laughs> Nahuli ng dating, pero nakakain naman siya. Lunch time na, kain na yung mga alagad ko, oh, mga grupo ko. <laughs> Lunch time na, kumakain na yung mga grupo ko. Kapag kumain, umuwi ha. Huwag kayong tatambay dito. Madaanan kayo ng barangay dito. Tute.
Kaya taka ako kanina, ba't sabi ko, ba't ako sa kanila?
Ha? Si Brownie. Tamad. Brownie, bakit ka ganyan kumain, nakaupo? Pakatamad mo naman. Dinala ko sila doon sa pwesto nila, doon ko sana pakainin. Ayaw. Gusto talaga dito sa akin. Ayan, no. O yan, inom tubig ha. Ubusin yan. Wow, bagong plato ni Chanel, oh. <laughs> Panibagong plato ni Papa, oh, laki, oh. Wow. Yan, manok po yung ulam nila.
Sponsored by Ma'am Laila.
Oh, sponsor ni Ma'am Laila, yung pinadala ko kahapon.
Sarap ng kainan, no? Kumain ka na. Sakto.
Ibigay mo yun sa kanya. Kaya
Bakit ba
hindi. Ito na, ay nako.
Ano?
Marunong. Hindi pa nakakakain ng maayos yung iba eh. Sasalubong ka na.
May nakakaagaw sa'yo.
Oh, ang plato ni Chanel ah. Chanel ha?
Huwag kang magkalas ng kanin.
Kakain si Brownie. Halika, Brownie, dito tayo. Ito, Ming. Ayan, kakain. Si Tote lang wala. Si Tote nandun nagpaiwan sa parlor. Kaya dito, Brownie. Ming! Ito. Halika, dali, kain. Ming! Tote. Uy. Hindi. Ah, ito, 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 ito. Oo naman eh, wag mo agawan si Mingming, hoy. Wag mo agawan.
Brownie, hindi kita bibigyan pag ganyan ka. Uy! Ito. Si Mingming, hindi mo na binigyan. Ay, hindi pwede. Matakaw ka sobra. Ah. Dali. Dali na, kainin mo na yan. Sandali. Oh. Brownie, oh, ito, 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 ito. Ito, Brownie. Naku, tako ni Brownie. Ayan. Kain na. Manok. Bumili ako ng tagbe-20 na manok. Nakaapat ito. Si Tuti nandun sa salon. Iniwan ko.